Ah!
Nakaganti na ako guys.
Sa ayos ang tulog ng tao. Yung cellphone ko wala na, basa na.
Nakaganti rin ako guys. Ang paghiganti. Ayan. Buti nga sa'yo. Ayan. Balos-balos lang guys.
Wala na, hindi mag-andar oh.
<laughs>
Oh. Wala sa ayos. Tutulog yung tao eh. Wala na.
Kaganti na ako guys. Thank you for watching.
Wala na, sira na.
<laughs> Ayan.
Wala na. Wala na, wala na yung ano ko. Hindi na mag-andar oh. Oh, short circuit na. Mapasok ko ng tubig guys oh. Hey! Gusto ko magalit pero wala eh. Naisan ako ah. <laughs>
Matutulog mo lang. Tulog na tulog ka na gani. Tutulog ka lang.
Eh, may pasa ko tong duyan. Paano to eh? Wala na ko higaan mamaya.
Bahala ka. Problema mo na yan.
Dito ko pa sa, dito pa sa duyan talaga napili mo.
Problema mo na yan. <laughs>
<laughs> Ala sa ayos babae na to. Nai, naisa, wala ko kamalay-malay na. Totoo pala yung sasabi niya, gaganti pala siya.
Wala kayo tuloy.
Wala na. Nakaligo na ako, ligo naman ko ulit. Ang ganda na itong duyan eh, ngayon basa na to.
Matuyo man yan. Doon mo isabit eh.
Nisan mo ako ah.
Walang ulo.
May araw ka rin. Cellphone ko wala na oh. Hindi na maganda. Wala na. Oh. Tagal ng cellphone to. Kuan, kuan, kuan ba to? two thousand two thousand seventeen ba to? two thousand, two thousand eighteen. Wala na. Wala na guys, di na makandar. Totally blackout na oh.
Sabi naman nga.
Hmm, nadali ako ng asawa ko. Nagantian ako, nagantian ako guys oh. Wala, ligo na po ulit. Nakaligo na ako kaninang umaga.